Maribel.
Francisco Lopez.
Ah, mga kabayan, oh, humingi po ng tulong si Maribel Francisco Lopez. Ah, dito.
Hindi ko po first personnel.
Ang agency niya po daw, first personnel na hina. Huwag kang magpanik, ma'am. Huwag kang magpanik, ha. Relax ka lang, kabayan. Tutulungan ka. Paparescue namin kayo. Paparescue namin. Magtutulungan tayo. Huwag kang mag-alala.
Ayaw nila ako payagan dahil araw-araw sila pinagtitimpihan nila ako. Kunwari, gano'n ang pangalan ko. Pero ginagawa nila ako nagpara para hindi ako makaalis o maka- makulong po ako yun po. Sinabi ng anak ko, amo ko nag-alaga. Three months pa ako nakukulong.
Huwag kang matakot kung makulong o ano. Tutulungan ka ng embassy. Huwag kang magpanik. Makakauwi ka. Relax ka lang.
Gamit ko po, kinuha po ng
Di bale na. Huwag kang mag-alala dyan kung kukunin ng amo mo yung gamit mo. Tutulungan ka ng embassy. Relax ka lang. I-upload ko tong video, ha. Ipapashare ko to, mga kabayan. Tulungan po natin si Maribel.